So guys, welcome back to our video, Pure Vlogs. I'm with Anna Rose, yes. So, moadto mi ilang Sir Jeric Maribao, guys, kay dream nako siya nga maka maka makitaan bisag mga konting video lang kay sikat kay ni si Sir Jeric Maribao, guys. Itanawa inyo ina iyahang YouTube channel, iyang Facebook account, okay? So padulong nami diri na nami sa ila. Hala, basi maulo man ta uy. Ah, maulo ta. So nami diri sa ano nang guys. Ay, si Sir Jeric.
Wala man si Jeric dire.
Wala siya diha. Basin na kuan na miesta. Ay, basin ning kaon sa laing lugar.
Namo ko ta dito sa dito gani siya magkuan.
Basin naa sa eskwelahan. Tara ko maadto mi sa eskwelahan, guys, kasi mga bata mo ni ga-guide sa amo. Mo ni ga-guide sa amo. So maadto mi sa eskwelahan. So karon dispera sa piyesta nila diri. So wala na mo nakita si Sir Jeric, guys. Dahil bawa na mga naadi siya dito sa covered court. So among giadto og kauban na po sila. Ang Team Alonza. So ang jud. <laughs> Unsa pagtago sa <laughs> Indayamag, guys. Excited ka na ma-meet si ano? Sir Jeric?
Oh, excited ako mag si Jerry.
Yes, kaya ako excited kay ko kay kanang idol ba kay ko ng mga vlogger nga mga charity ang mga vlog. So hopefully makita na to siya later. <laughs> Hi, Sir J! Hello!
What's his name, love love?
Love love pa. Guys, si Sir Jeric, guys. So, grabe ni siya kasikat sa C N N, si Jessica Tanan, all over the world. <laughs> First time na ako siya nakita. So, kaduha na ko sa kaduha na minangari ka pag namatay ko sa Wala, friend man good ni tapos vlogger.
Dinero ko siya makita niyo.
First time na kita nakita siya.
Gianak yung sir sa kuan.
Congratulations sa imong kuan, sir. Okay, thank you so much. Na si Sir, Sir, si Sir Jeric, guys. Sir Jeric Maribao diri sa ano nang. And ayan, thank you sa iyong pagpa-kuan sir, sa pagpa-unlock sa imong kuan.
Oo, salamat.
So follow sa iya, guys. Alam ko millions na iya mga followers sa Facebook, guys.
Uy, salamat kayo.
So so gamay ra kay tawag yun ta sa Kumingking. Thank you so much, uh, Sir Jeric, sa imong pag pa-unlock sa among pag gamay nga interview ana, Char.
Ginoo ko. Mm. Salamat kaayong ah this is Jeric uh, Je- Sir Jeric of Jeric's channel, and I would like everyone to ano be inspired by my advocacy, and of course you can follow Fabulous People sa YouTube.
Thank you.
Thank you so much, sir. And then follow you, eh, tanawa iyang kuan guys, guys, sa ibutang nato sa ubos ang iyang tanang iyang account sa social media para ma-check po ninyo ang iyang mga advocacy o iyang mga charity vlogs. Ayan. Mo nang ganahan kay ko sa mga charity vlogger guys kay once naging charity vlogger sa ko pero wala lang siya na-post yun. So soon in God's perfect time ato ang so thank you so much.
Ay, makuha na na nimo ma imuha ra gyud ang ma tawagan ni ay kanang i sustain lang gyud og ayo kay ako nagsugod ko sa ako ang giving sa walang-wala jud ko.
Padayon lagi nato na sa pag
O ako ang isa sa mga gihimo gyud kay nag nag-loan jud ko sa intawon sa bangko kay para maka sugod ko sa ako ang mga mga feeding program.
Oh, di ba? <laughs> So guys, so grabe ang mga sakripisyo sa pagba-vlog guys.
So, mm.
So sana ma-appreciate ninyo tanang mga charity vlogger all over the Philippines, all over the world. So thank you so much, Sir Jeric. Thank you. God bless. Thank you. Klaro ra na ko.